Yung malapit ka na sana pero nadulas pa. Sa mga hindi nakakaintindi, kailangan nilang umakyat para kumuha ng susi at dadalhin ito pababa upang mabuksan ang pintuang nakakandado.
Gusto ko lang linawin na isang susi lang ang pwede ninyong madala sa pagbaba.
Kung sino man ang unang makakabukas ay mananalo ng 100,000 pesos.
In the name of God! Tigaw. Usara. Oh.
Sa gitna ng kanilang paghihirap, may isang tao na para bang hindi taga rito sa ating mundo. Walang iba kundi si Boss Dario.
Ay, giahak ba ay?
Lahat ay